Hello guys, kamusta? Lalo na sa aking mga friends and follower. Ayan, nandito na naman ako. Gusto ko lang po palang mag-share o magbigay ng konting tips about sa buhay Amerika. Lalo na po yung mga nagbabalak pumunta ng Amerika at saka papuntang Amerika. Ayan. Ako po pala ay almost ten years na sa Amerika. Magte ten, nine, nine years na dito. Pero gusto ko po share sa inyo na ang buhay dito ay hindi ganun kasaya. <laughs> Kalung, ah, malungkot. Ayan. Para kailangan pag pupunta po tayo sa Amerika ay naka-ready tayo. Kasi ang buhay dito ay ibang-iba sa Pilipinas. Ayan. Okay. Yung po mga may fiancé, ang fiancé visa, ah, katulad ko, ay matagal bago ako nakapag-work. Four and a half years kasi nagkaanak ako. Tapos, hindi ako agad nakapag-apply ng green card. I think na yan. Hintay mo pa yung green card mo bago ka makapagtrabaho. Tapos, ang buhay dito ay iba talaga siya. Kailangan talaga ready. Ibang-iba. Kasi pag dito sa Amerika, tulad ko, ang layo ng house ko sa town. thirty minutes for driving. Tapos yung lugar ko ay wala siya mga kapitbahay. Malungkot. <laughs> Halos araw-araw ako nakaupo lang doon sa aming house noon. Tapos kapag lumabas ka ng bahay, wala kang makikita kahit isang tao na sa labas. Ayan, lahat po kasi dito sa Amerika ay halos lahat nagtatrabaho. Kaya wala tayong para makipagkwentuhan. Di katulad sa Pinas, lumabas ka lang ng kalsada, marami ka na makikita. Kaya iba-iba talaga dito sa Amerika. Tapos, katulad din ng kailangan mo mag-aral mag-drive. Kaya hindi ka agad-agad makakapag-work kasi kailangan mo mag-aral muna mag-drive, tapos kailangan mo rin ng sasakyan. Tapos, pagkain naman ay iba rin. Yung kung ano yung nakikita mong pagkain sa Pinas, wala po dito sa Amerika. Maganda lang kung nasa city ka at mga, mga Filipino food, ayan, na mabibilan pag nasa city. Pero kung nasa lugar ka namin, probinsya, ay parang ang hirap makabili ng food na Pilipino. Di katulad sa Pinas, pag lumabas ka ng bahay, ay sorry, excuse me, ay Makakabili ka na ng gusto mong pagkain, di ba? Diyan sa kalsada. Dito wala. <laughs> Wala pong ganon. Tapos yung klima rin sa Amerika ay paiba-iba. Malamig, mainit, malamig, mainit. Ayan. Dito sa aking lugar sa Florida ay hindi po nag-i-snow. Kaya sobrang lamig lang minsan, tapos tag-init. Ayan. Kaya yung aking face ay naging ganito. Namumula, pag malamig, pag mainit. Ayan. At saka, yung ano, salita. Ano ba tawag doon? Language. Dito ka, dapat pag pupunta ka sa Amerika, marunong ka rin mag-Spanish kahit konti. <laughs> Kasi halos lahat dito American, ibang lahi. Marami pong ibang lahi dito. Ang mga salita po nila ay Spanish. Ayan. Spanish ang salita nila. Kaya hindi, hindi nila po naiintindihan yung karamihan sa English. Ayan. Spanish. Kaya kahit papano dapat marunong kang makaintindi ng Spanish. Ayan, karamihan sa ibang mga tatrabaho dito ay Spanish. Hindi po puro English. Okay? Okay. Ayan lang po. Thank you for watching. Sana ay may marang kayong nakuhang tip para sa akin sa mga pupunta po dito sa America. Ayan. Yan po ay aking based sa experience ko lang. Bye-bye! Thank you for watching. Love you all. Bye.